Po pala aray. Ma... Mataba na. Pwede na rin aray. Mga kaisan, katapos lang po natin uh, mag-spray po sa aray, sa damo po. Tsaka sa mga atang niya, mga kaisan. Oh, mga kaisan, may mga hinog na po yung saging natin. Ipipilitis po natin. Hahapay po tayo ng mga kapalit. Doon. Saging po sa kabila. Gawa ng puro hapay na po. Warki, apat na buwig po yung nakita ko doon eh. Oh, sayang. Aray po mga kaisan ay ano, pauuadin din natin bago po motorin. Ayan po, ito po yung sa ibaba. Yung nangitim. Yung pong sa kabila, nandun po si Miko po at saka si Gilmar. Sila po ang naandun. Aray po yung pag may mga limang araw, hinog na rin po. Magpipiritos po tayo. May rin po mamarinda. Sarap. Pritong saging. Ah, laki. Mitig mga kainsan. Oh. Ayun pa, hapay na oh. Yan. Iisang piling naman. Ah, ah. Aray, pwede na po aray. Kaya naman pong merienda aray. Ah. Ah. Aray pong uh, saging na saba ito mga kainsan. Ay baka may labing limang taon na. Ito po itinanim ko ay two thousand nine. Ito. Pagkakasal po namin ni Missus Waray ko, pagkatagal na. Aba. Ay hanggang ngayon ay napuputihan pa po. Maganda po ay Tagalog na saba. Pagkakatagal. Nako. Lifetime mong puputihan na eh. Kahit bagyuhin. Lumalaban po.
Ah, ah. Ay atungal mga kainsan. Pag ikaw ay may sagingan, tapos ay gana lang ang bunga, ay atungal. Ito po ay ano, yung po bang nabali siya ng bagyo, ay ngayon lang siya bumunga. Nagkakagana rin po. Ah, oh. <laughs> Ay bagay ganun lahat ang bunga ay ano, madalang naman yung panganoon, lupagi ang bunga. Ay, mahina din agad. Kung uh, nag-ulanan mga kainsan, gumanda-ganda po ang ano, nagsibulan po uli ang bunga ng kalabasa. Are, buhay na po yan. Oh. Puputi po kami ng upo ni Utoy. Utoy, ang dami na uling kalabasa, ano? Ano to, Utoy? Yan si ano po, si Buko man po ang kasama natin. Kami po, kami dalawa po ay ano, mamimitas po ng upo. Ay, mga kalabasa pong pahabol, oh. Biglang lumago po ang kalabasa eh. Hmm, daming bulaklak uli. Basta't umulan po, ulan init, talagang nabunga po uli ang kalabasa namin. Daming upo to, eh. Ang dami namin pong putihin, oh.
Oh, laki na rin. Mga kaisan, upo po. Sayang din. Ba, isang sako po ata ito ah. Ba, dami. Yeah. Ah, sa saging. May galing mga merienda po. Hinog na. O, ito tawagin dalawa.
Hubad pa siya isa.
Ano ba? Saging kayo.
Sige po. Ay, na po.
Peritos.
Kuya, bili nga ba yun?
Mga bata. Ah, mga kaisan. Nagpaparating lang po tayo ng tubig din eh. Sinusulsog lang po natin. Gawa ng ano po. Si tatay po dalawang araw na eh, pagkatapos po ng operasyon ay nasundot na po ang mata, hanaan na, nakahig na. Ay papadat na lang po namin ng tubig arin likod.
Malaki naman po ang tubig. Oh. Bawal po muna sa tatay tumungo, nahihilo po. Hindi po pala ganun ano mga kaisan. Para bang nahihilo po pag natong, pag bago pong alis ang katarata. Sa na-check up pa na po ngayon. Kanina tanghali, sinamahan po natin. Saka po ni Missus Tapos ay ano naman po. Ang check up po uli ni tatay po ay sa nineteen. Si Bunso po, siya po ang nag-aasikaso dun sa kabila. Dalawa ni Kambal, ako po ay dito sa kalapit. May tubig naman po lahat aray, oh. May tubig na po. Ano kaya yun? Utoy, may nahabol yung aso, ano kaya yun? Ayun, oh. Ano kaya yun? Ay, tikling nga, kawawa. Hmm, inakay pa.
Pati nga po. Hindi na ako makaka...
Milky, bawal habulin ito ng... Bawal habulin.
Kaya pati nga daw.
Ito palang hinahabol ng mga aso.
Ngayon lang makaka... Hmm.
Bawal ito, papakawalan natin. Hahabulin ng aso yan. Sa malayo. Milky, bawal Milky. Nangahabol po sila ng tikling eh.
Milky. Yun.
Huwag ko ito bibitawan na ka na.
Bawal.
Aso dito, dito. Hayaan mo lang. Milky! Shh! Hey! Milky! Shh! Sayo! Shh! Shh! Akin na, sa gitna ito, sa gitna. Kawawa naman siya. Ito po talaga yung nasisid.
Ay, si Kuya Opad.
Ito po talaga yung para po hindi ulusungin ng aso. Yan. Okay, sisid na. Yun. Milky! Panda! Eh!
Naninikling po yan ay.
Sa inyo, kuya.
Yun, yun, ang bilis po. Oh. Yun. Ito talaga si Panda ay pasaway. Sabing huwag na. Ya, ay tumalong pa. Panda, dali. Uy. Yan, pasaway po. Hinahanap pa rin. Huwag na. Hayaan mo na ito. Hayaan mo na makalayo. Ay, malayo na po. Oh. Milky! Panda, uwi! Walang dyan mga aso aray. Ah. Otoy, hayaan, hayaan natin makalayo, Otoy. Hayaan natin makalayo. Talagang aray mga asong aray talaga pupuntahan. Ay.
Ay, ay, ay.
Yes.
Ay, ay, ay. Kuya, tabi, tabi.
Ayan, kailangan natin maunahan, Utoy. Yan ang sila. Milky! Hayo! Hayo! Shh! Yan ang sabi ko, huwag pakialaman. Aray, talagang si Whitey. Ah, sabi nang huwag pakialaman yung...
Kuya, tabi, bakit dumaan doon sa kabila? Kaya pa daan.
Tutoy, abangan mo. Abangan mo, tititiranin. Hay, ililigaw natin sa malayo. Hay.
Cho! Cho! Oh, oh. Kuya, kita na lang natin pauwi.
Oh, tara.
Cho! Oh, oh! Oh! Milky!
Hindi yan uuwi.
Milky! Oh!
Hindi yan titigilan ng aso.
Milky! Oh!
Oh, tara na. Chu!
Dirigda pa.
Chu! Dini! Milky!
Milky!
Oh. Oh. Dali na, Panda. Huwag nang lumusong.
Milky!
Yung pasaway.
Oh! Oh! Milky! Oh!
Huwag nang pakialaman yun.
Milky! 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 Oh! Oh!
Are, isa pang yanong. Yan, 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 kulit.
Panda!
Hayo.
Puti!
Si kulit. Hayo.
Hapon.
Uwi na, uwi na, dali na.
Ya, ya!
Dali, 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 dali. Para umuwi na yung mga yan, dali.
Ya!
Tara, tara. Pauwi na. Oh.
Ya!
Dali na. Hala, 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 hala.
Ya, ya, ya!
Uwi na kayo. Uwi, uwi, uwi.
Ya! Ya!
Huwag nang manikling. Oh, dali.
Ya! Ya! Ya!
Yeah, ay ari mga asong ariligan-liga. Malilipol ang...
Ah, ayop.
Yan, mga kaisan. May tubig naman po lahat. Oh, dali.
Ya! Ya!
Tara, tara, tara.
Ah! Ah!
Tara na.
Ang kukulit mo.
Tara na. Uy. Yeah, yeah. Shh, shh, shh. Yeah, yeah. Tiya. Otoy, dali na. Yun, mga kaisan, malayo na yung tikling. Mahigit na limang po rin mga asong ari. Oh, yan. Yung lilikot. Kakakatin po nila ang tikling. Kinakagat po. Tapos inuuwi po sa bahay. Minsan po ay may dalang tikling sa bahay na mga dalawa. Na, mga aso aray. Yan.
Ha mga kaisan, pauwi na po kami ni Utoy. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace.
Peace. Bye.
Po ang taong mahilig sa buko. Yeah. Para po namimitas lang ng papaya. Buko po. Yeah. Ari po ay para kay Buko man. Nalimutan po ating ikuha. Puti ari iyo.
Uh.